Ayan na, mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan na, pangalawang araw ko na itong pagbubuhat, mga po. Ayan, sana ay tuloy-tuloy na itong ating pagbubuhat, mga po. Sayang naman yung ating naumpisa. Ayan, ay iba man ang lumaki, mga po, iba man pala. Huwag tiyan ang palakihin, dapat braso. <laughs> Ayan yung dalawa. Oh. Turu, tut, tut, turu, tut, tut. Lagi lang masaya kahit mabigat yung mga binubuhat. Ayan.
Shout out kay Lolo RDTV.
Ayan, si Maki nga ay nag-shoutout sa akin. Dito nga ay tinuruan ako ni Maki na kung paano humila at humawak ng bakal. Ayan. Buka natin. Ayan, pwede, pwede. Shoutout pala kay Boss Randy. Ayan, shoutout, shoutout. Ayan, kung gusto nyong lumaki, bumuhat, dito na kayo kay Boss Randy. Ayan. Murang-mura lang dito, mga po. Ayan na, bumuhat na si Lolo RDTV. Ayan, ayan. Sobrang sakit na talaga ng aking balikat. Pati kamay ko masakit na. Pero okay lang.
Sige pa.
Sundot-sundutin lang natin para daw mawala. Ayun, no. Pinahirapan na ni Pinsan GC yung kanyang sarili. Ayan, ayan pa si Don Maki. Laki ng katawan, oh.
Dito naman tayo mag buhat. Malakas.
Ayan, dito nga tinuruan ako dito ni Maki kung paano maghawak, paano maghila. Ayan. Yun, no, ganito pala. Tama. Ayan. Uy, ano ka ba, Lolo? Hindi yan motor. Ayan. Hilain mo na. Ba? Piling malaking katawan, oh. <laughs> Dalawang araw ka pa lang. Wala pa yan. Oh, bakit naman talikod naman? <laughs> Naunsa naman ni Lolo, eh. Asus, ta, Ginoo. Pwede pala magbuhat patalikod. Ayan. Ulit, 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 ulit. Ulitin mo. Ayan. Sige, bira. Walang pagod-pagod. Tuloy ang laban. Ayan, sige, birahi, paspasi, para matapos agad, para makatagay na. Ayan, si Maki nga, tinitingnan niya ang aking pagbubuhat to. Ayan, maraming maraming salamat kay Don Maki at tinuruan niya akong magbuhat kung paano ang mga tamang pagbubuhat. Ayan, si Pinsan GC, oh, paspas din. Ayun, ayan, kahit pagod na yan. Ayan, gumigiling pa rin si Pinsan GC. Bomba, bomba. Boom, boom, bomba.
Ayan. One.
Ayan, dito nga tinuruan ako ni Maki kung paano maghawak nitong barbell na to. Maliit lang yan pero sobrang bigat pag tumagal. Yun, oh. Yan. Ayan, sumakit na nga yung baywang ni Lolo. Ho, ho. Sus, kaya mo yan, ginusto mo yan. Ayan, malapit na tayong lumaki. Oh, lumaking itlog. <laughs> Oh, sige, bira. Ala, bira, birahi. Ayun, oh, laking katawan, oh. Panis.
<laughs> Yun. Oh, pumiga na si Maki. Ba, kubra. Laki talaga. Pinsan Jesse daw. Bumuhat na. Ba, sus, no, sa ka naman, Lolo. Oh, guwang bugusok. Ba, unsa ba na imong naong eh? <laughs> Ang naong ni Lolo. Ala, kaya mo? Kaya mo yan. Pak, pak, ganon. <laughs>